Tao po. Senyor Abraham. Walang tao. Tara.
Espada ni Panday, bato ni Darna, barbel ni Captain Barbell. At sa lalong madaling panahon, ang basyong ito'y mapupuna na rin sa pamamagitan ng Cuatro Vidas. Ipagpatawad niyo, medyo lamang siya ng konti. At pag yan ay pa sa akin, kahit kalahati ng mundo, ay kaya kong bilhin. Isipin mo, matagal ko ring hinahanap. Dadalhin lang para dito ng isang gamol. Special delivery pa. Tandaan mo, pag may tiyaga, may nilaga.
Senyor Abraham.
Hoy! Paano ka nakapasok dito?
Bukas ho yung pinto eh. Nagagalit yata kayo.
Aba, teka muna, huwag ka lumabas. Nasa loob ka na, halika na, halika na. Rito ka na, pumasok ka na, halika na. Oo, akong bahala, halika. Oh, ay, oh, ikaw, halika. Halika, tuloy ka, halika rito. Oh, alam mo kasi, kaya ko sinabi sa'yo kung paano ka nakapasok. Kasi itong kontrol ng pinto eh. Bubukas, sasara. Pero kung minsan pumapalya, kumbaga sa baril eh, paltik, yarin danaw.
Ah. <laughs>
<laughs> Yung medalyon, dala mo ba?
Ah, Bambi.
Medallion? Ah.
Medalyon.
Ah. Ito?
Ay, ako. Ah, oh, pumuti, bakit?
Ah, bakit ho nyo kami pinapunta?
Ah, eh, kasi alam mo, gusto ko masurpresa ka. Meron akong inihanda sa iyong alpombra sa Kastila. Magic carpet sa Ingles. Meron itong Mahika Blanca. Pwede ka ilipad dito. Flying carpet. Galing sa India. Saka, saka, toma. Eh, yung medalyon.
Ito.
<laughs> Nakikiusap ako sa inyo. Habang ako'y nananalangin, ipikit niyo ang inyong mga mata.
Ah, kailangan pa ho ba yon?
Natural! At kung maaari, huwag ko kontrahin para ang bisa ng aking panalangin mas maging epektibo. Quiet! Winds! Winds of heaven! Winds of the Almighty, give me strength! Bigyan mo ako ng lakas upang ang bisa at lakas ng medalyong ito ay mapasakamay ko. At ako'y nakikiusap sa pamamagitan ng aking panalangin. Salagadula, michikabula, bibidi baba dibo. Put together and what do they get? Bibidi baba dibo. Ah! Nawala. Eh.
Oh, ang baul, dinala. Pati ang kontrol ng pinto. Di bale, ang medalyon nila nasa akin. <laughs> Barya.
Dali mo!
<laughs>
Atis! And listen to what I'm gonna say. You will always respond upon my command. Is that clear? I can hear you. That's better. Kumain kayo ng kumain upang maging malusog ang inyong mga pangangatawan. Buhay na pala mama niya eh.
Hoy!
Ace? Ace? Hmm. Hmm.
Hi, Aisa. Hi, Desiderio. Kamusta na mga honeymooners? Did you enjoy it?
Tumigil ka nga dyan, baka gusto mong poksahin kita dyan.
Tara na.
Wow! Ayos!
Yeah. Ang jontot naman dito. Ano ba lugar to?
Binili ko ng daddy mo para regalo sa inyo. At ito rin ang gagawin simula ng inyong pangkabuhayan. Desiderio, ikaw ang magmamanage ito.
Ano ka? Over my dead body!
Hoy, tumigil na nga kayong dalawang aarte nyo eh. Hindi ko ayaw nyo. Ako na lang magmamanage.
Yun naman pala eh. Siya nga pala, kabilin-bilin ng daddy mo, bigyan daw kita ng warm welcome. Dalhin daw kita sa beer house.
Ho? Ano ba lagay mo sa akin, lasinggera? Huwag mo ako madala-dala sa beer house, ha? Hindi ako umiinom, no?
Halika na, Diyos ko naman, pa.
Alam mo, pare, dapat yun.
Eh, mo naman halos lahat Oh, O, mga pare, nandito mm.
Bumalik na lang sa asawa. Kawawa naman si Val.
na sila.
Dapat
Natatandaan mo? Si Baby, si Val, si Mister Castro. Ayan, lagi tumatakbang congressman.
Hi. Hi. Pare nga, isupo ka muna. Ano gusto mo? Hard o beer?
Beer na lang.
Beer, beer.
O, kompleto yan. O, dito, dito, maupo ka dito.
Oh, sigarilyo, sigarilyo.
Daddy, huwag masyadong iinom, ha?
Okay, yan. Tayo ng daddy yan, daddy. S, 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 Ace. Ayan, dito tayo. Kanina ka pinintay ng mga girls, eh.
Pre, matanong ko lang.
mm.
Mahilig ka ba sa sports?
Siyempre naman.
Pare, obvious naman.
um,
Nakita mo naman ng dibdib. Ang laki, oh. Hindi katulad ko. Ang dibdib ko, napunta rito. <laughs> Pare, nagwe-weights ka ba?
Ah, oo naman. Tsaka, alam niyo pare, nagro-rowing ako eh.
Ah, kaya naman pala eh. Ang laki oh.
Ah.
Pare, tisoy. Tsaka may balahibo to sa dibdib.
Ay, hindi, hindi, hindi. Oh, wala akong balahibo dyan. Tsaka, pare, alam mo naman kahit, kahit meron to eh. Aayitin ko rin kasi ayaw ni misis eh.
<laughs> Nakakakilig din, di ba?
Ano ba talaga ang nangyari?
Pambihira, anniversary pa naman namin, hindi man lang ako niyayan lumabas. Hindi man lang ako binigyan ng regalo.
Baka naman busy lang ang asawa mo. Pagbigyan mo na.
Ah, makasabat na, no? Baka naman kasi may pagkukulang ka rin.
Oo nga naman. Pwede namang ikaw ang magluto sa bahay.
Mm.
O mag-dinner kayo sa gabi. Para maging masaya ang anniversary niyo.
Daisy.
Ah, basta. Galit ako sa kanya.
Ay, nako, alam mo, iha, hindi maganda yan sa mag-asawa. Dapat lagi kayong nagmamahalan.
Tignan mo ko. Mahal ko ang asawa ko, pati mga anak ko.
Yan.
Aling Vicky, Aling Vicky! Anak niyo nahulog sa imburnal! Ha? Saan? Saan? Duno! Sa imburnal! Naku, Diyos ko!
Pare, ano daw?
Ah, may bata daw nahulog sa imburnal.
Kawawa naman yung anak ni Aling Vicky.
Sinabi mo pa, ayan, singko tapon. Mm, ba't ang bilis mo? Ano nangyari?
May nakalimutan ako eh.
Ano yun?
Hindi nga pala ako si Aling Vicky.
Hmm.